Subukan po natin. Magandang umaga po sa inyong lahat mga idolods. Subukan natin mambangos. Kahapon nakita ko meron silang huling bangus eh.
Hindi na.
Eh ngayon may mga nagagalawan dito, parang arroyo. Ayan, tahimik na tahimik po ngayon. Wala, kahapon malakas yung hangin. Eh ngayon humupa na, kalmada na. Madalang na madalang yung nangingisda. Pero susubok po tayo. Tingnan natin, subukan lang natin. Mga lods, magandang umaga pong muli. Kalooy.
Bitik!
Wala, ang baho. <laughs> Baho ng tubig dito. Andito na po tayo sa ano, kabila ng tambak. Ayan. Tapos ayun yung ano, yung debris, yung pinanghulihan nila kahapon. Ayan na. Sabi nila dito raw nakahuli eh. Nganga pala, nganga. Nganga. Tapos yung umang natin, ayun lang. Ayan, ayan po yung umang natin, ayan, yung diretso ngayon. Wala. Tapos yung natabihan natin. Tumabi tayo dito sa baklad, medyo may hangin, papagano yung hangin eh. Ang baho. Tingnan yung huli ng baklad mga idolods. Inabot ng lantot yan. Ayan. Ew. Ayan yung huli ng baklad na yan. Ew. Inabot po ng lantot. Okay, maya maya baka naman ano, umuulan. Ang dilim. Maya maya po ulit tayo mag-video, baka sakali sumalang. Loobin nawa ng Panginoon.
A few moments later.
Salita ka.
Nag-uumpisa na po. Nakahuli na daw po siya ng plapla. May I see the look? Ayun, meron na. Big. Big.
Isa na yung plapla.
Umpisa na yung plapla. May pang-ihaw na si Iyo.
Hindi na.
Ayun. Pang-ihaw na si Eleo. Impis, impis.
Meron, meron. Meron, meron.
Hindi, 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 hindi.
Hindi, ali, ali.
Na.
Ali, ali. Mga lods, napakapilyo ng ano na to, ng isda na to.
Isda.
Alam niyo yung kahinaan ko, yung tuhod ko.
Ilang beses kong nasasalat eh, ayaw pa huli.
Kasi po may edad na po siya, kaya alam ng isda yung kahinaan niya.
Di wow.
Kaya <laughs> binubunggo ng isda yung tuhod niya.
Yan oh.
Wow, big!
Yung tuhod ko tinitira eh.
Pang-ihaw.
Yari naman to. Naihaw to mga idolods. Salamat po. Adios. Kanina pa to eh. Kaya lang malalim na. Ang lakas ng ulan. Di naali tayo ng bagyo.
Nadali nga tayo ng bagyo. Sabi bangusan. Yung pala, tilipyahan lang.
Gina.
Tilapia ala pala yun. Pero okay na. Kuhanin ko muna itong maliit bago yung malaki. Ayaw lumabas yung ano, malaki. Yan, tatlo na. Tatlo na po yung ano natin, pang-ihaw. Sa balumbong pa na. Pang-ihaw na si Glenn. Meron din siya ng pang-ihaw. Ayan, isend mo sa ano, sa GC ninyo. Nabigo man po tayo sa bagos. Mga idolods. Dito hindi tayo nabigo.
Pais!
Ayan. Lalaki. Oh, ha? Yan. Nabigo man tayo sa bangos. Dito naman, bawi tayo, bawi. Yan, nakailan piraso na po tayong plapla. Marami pa tayong mabibiyayaan ulit nito. Yan. Isang umang lang po tayo at uwi na rin tayo. Baka biglang abutan tayo ng ano. Malayo tayo ngayon. Yan. Sabi ko, tayo daw eh, hindi sipag sa katawan eh. Nagugutom.
Kailan saan natin ilalagay ngayon yung tatlo?